Nagsalita na ang nakababatang kapatid na babae ni Donny Pangilinan na si Ella Pangilinan kaugnay sa panliligaw di umano ng kanyang kuya sa aktres na si Kathryn Bernardo. Matatandaang nag-viral kamakailan ang balita o chika ng batikang showbiz journalist na si Ogie Diaz kung saan sinabi niya sa kanyang vlog na tila nanliligaw umano si Donny Pangilinan kay Kathryn Bernardo. Pero yung panliligaw daw na yon ay dati pa kasi na-realize di umano ng aktor na wala itong magandang patutunguhan, especially since successful ang love team nila ni Belle Mariano. At ngayon nga ay hindi na nakapagtimpi ang nakababatang kapatid ni Donny na si Ella at sinupalpal ang mga nagkalat na balita pati na rin ang mga nagkakalat nito. Wala daw katotohanan ang mga chismis at istoryang nanliligaw ang kuya niya kay Kathryn Bernardo. Tila pinatamaan niya rin si Ogie Diaz pati na rin ang ilang news outlets na hindi daw responsable sa journalism nila. Dapat daw ay nag-fact-checking muna sila bago nila inilathala ang istorya nila. Ayon sa caption niya sa kanyang IG story, "Something I find really crazy about supposedly reputable PH news outlets is that they can make news out of chismis slash stories that are entirely untrue. How is that responsible journalism?" So nanggaling na nga mismo sa kapatid ni Donny Pangilinan na hindi totoo ang isyung nanliligaw si Donny kay Kathryn. Ayon pa sa mga fans ng DonBelle, kapatid na ang nagsalita, so dapat tapos na ang isyung ito. Never daw kasing nagkaroon ng proof na may something si Donny kay Kathryn apart from a few interactions lang ng dalawang artistang magkakilala sa industriya. At besides, may Belle Mariano na daw si Donny Pangilinan. Although never inamin at sinabi ng dalawa na meron silang real life relationship, hindi naman umano maitatanggi na base sa mga kilos nila both on and off the camera, may something special talagang namamagitan sa kanila. Pwedeng in a relationship na sila nang hindi nila ito isinasa publiko. Mas may sense daw na si Donny Pangilinan at Belle Mariano ay magjowa kaysa sa nanliligaw si Donny kay Kathryn. Ang tunay umanong manliligaw ni Kathryn Bernardo ay walang iba kundi si Alden Richards na may mga pa-flowers pa at palagi ding kasama si Kathryn sa iba't ibang okasyon. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "Ha ha ha ha, sabi ko na nga ba magsasalita yan si Ella eh. Si Ella din yung tagabasag doon sa nag-issue kay Donny na nilalandi daw ni Donny before sa party, tapos pinsan pala ng mga Pangilinan yung girl. If what she is saying is true, which I'm more likely to believe because it's the closest we have to the horse's mouth, then maybe all the other things he's claimed are not true. Maybe Alden isn't courting Kathryn, but just wanting to spend more time and create fan service to gain more opportunities. Bakit parang halos lahat na lang ng single boys nililink kay Kathryn? Ha ha ha, pagpahingahin naman nila si Kat. Can she be friends without malisya sa mga single boy space friends niya? Tong mga tulad ni na Ogie, nilalagyan ng malisya yung wholesome friendship niya with the boys eh. Spare the woman. Diyos ko, she's enjoying being single. Tapos magda-drop sila ng mga BIBI na yan. Ha ha ha, umay."